So, okay na si 125. Okay na.
Pahanginan ko na rin.
Ba't niyo po pinatay, sir?
Ay, hindi. Hindi ko pinatay.
Parang bang makargahan siya. Ako na. Ito, okay na siya. Si 125, yung nasunog ang ano, wire. Kaya wire na siya. Sunog siya. Ito, okay na siya. Walan siya ng kuryente. Siya. Mababa pa yata yung ano, mababa pa yung
Tinanggal ko lang yun.
Ayan, nagpalit pa tayo ng ano, kamlog yung o-ring niya. Yung kay E5. Ayan. Okay na siya. Check upin nga natin kung nagkakarga siya.
Wala ka ng ganito.
Sunog yung kanina, yung wire nito. Check upin nga natin kung nagkakarga siya. Yun, okay na. Nasunog pati yung mga wire niya dito sa ilalim. Sunog siya. So, balik na natin para tapos na. <clears throat>